Mga kuyang, ito ang una kong duty as kagawad at ako ang chairman ng Peace and Order Committee namin sa aming barangay. Kaya sasamahan ko yung aming mga tanod sa pagpapatrolya. Ngayon, magtutungo muna ako sa aming barangay para nga mag-duty. At siyempre, ibibrief ko yung aking mga tanod. Kaya babiyahe muna tayo papuntang barangay. Bago kami magpapatrol, ito, nagmerienda muna kami para malakas ang aming mga tuhod at malinaw ang aming mga mata. <laughs> Kaya kain lang kami, mga kuyang, at maya-maya lang ay magpapatrol na kami. Matapos naming magmerienda, niyaya ko na itong aking mga tanod na mag-ikot-ikot na kami sa buong barangay namin. Maliit lang naman itong barangay namin, kaya iikutin namin to at siyempre titingnan namin kung may nanggugulo o kung may nagsusugal, sasawayin natin ito. Kung maaari natin silang hulihin, ay hulihin natin. Kaya lang ang ating talagang layunin dito ay para tahimik yung aming barangay. Kaya ito, nagpapatrol kami, mga kuyang. Nagpapatrol din kami sa loob ng mga iskinita dito sa aming barangay. Mababait naman mga tao rito eh. Kaya mag-iikot-ikot lang kami para makita nila kami na nandoon at para tahimik sila at mapanatag habang sila ay natutulog. Kasi hanggang madaling araw kami magpapatrol nito eh. Matapos naming magpatrol, bumalik na kami sa aming barangay. Doon kami sa opisina ng mga tanod. At siyempre, duty-duty muna kami doon. Baka biglang may humingi ng tulong sa amin. At pagkatapos nga namin mag-duty, at ito, pauwi na ako, mga kuyang. Kaya hanggang dito lang yung aking simpleng vlog, mga kuyang. See ya!